Nag-crave nga pala kami sa Giant Talaba ngayong araw kaya nanguha kami nito. Sobrang lalaking mga talaba nga pala guys ang pinanguha namin at halos kasing lalaki sila ng mga tsinelas. At gumawa na rin nga pala kami ng napakasarap na chili garlic oil dito para ilagay dito sa inihaw nating malalaking talaba. So what's up mga kanapadaan lang. So ngayong araw nga guys, maaga kaming gumising dahil nga pala low tide ay makakakuha tayo ng mga malalaking talaba. Congrats nga pala doon sa limang tao na napili naming bigyan ng GCash. At sa mga gusto makatanggap ng GCash dyan, baka sakaling mapili kayo ay mag-share at follow na rin kayo guys sa vlog namin. Dumaan nga pala muna kami dito sa munting palaisdaan namin bago kami diretso pumunta doon sa pagkukunan natin ng Giant Talaba para kunin guys yung bareta. Dahil nga guys Giant Talaba yung kukunin natin at hindi basta-bastang talaba lang ay kailangan talaga natin gumamit ng bareta. Sobrang lalim nga pala guys yung pagkukunan natin nun, halos anim to limang di pa. Depende pa guys kung low tide o high tide. Kaya ngayon guys eh medyo low tide ay naisipan namin kumuha. Ang kasama ko nga pala guys tropa ngayon ay pa si paring Jeric at si Balong. At kasama ko rin nga pala guys yung kapatid natin na nagkakamera. Si Jeric nga lang pala guys ang kayang sumisid sa amin sa ganito kalalim, kaya siya lang muna ang manguha ng mga talaba. Kailangan kasi guys yung mga sanay lang talagang sisisi dito dahil medyo delikado at medyo malalim talaga. At eto na nga guys yung unang kuha namin, hindi pa nga guys ganun kalakihan yung talaba na yun, pero kung makikita nyo guys ay halos kasing laki na kaagad ng palad natin. Sa mga gusto nga pala guys magpa-shoutout dyan, mag-comment lang kayo dito kung taga saan at kung sino yung gusto nyo ipa-shoutout para sa next vlog ay may shoutout natin. At sa mga gusto nga pala guys ng ganitong Giant Talaba, aba mag-P M na kayo guys kung gusto nyo sumama sa adventure natin at makatikim ng mga giant o halimaw na talaba. Kasi tingnan nyo naman guys itong isang talaba na inangat nitong tropa natin si Jerry. Grabe guys, so sobrang laki talaga. Tingnan nyo guys, susukatin ko pa yan sa tsinelas natin. Talagang halos magkasing laki lang sila ng ating tsinelas. Eto nga pala guys yung tinatawag natin na giant talaba. Ay mali pala guys, ito na talaga yung halimaw na talaba. Kasi tingnan nyo guys, grabe, sobrang laki kasi laki na ng tsinelas natin. Isang piraso pa lang ay mabubusog ka na. Kaya sa mga gustong bumili o gusto makasama at makatikim nito guys, aba mag-P M na kayo dyan. Sobrang tagal na nga siguro guys nitong mga talaba dito sa ilalim na to, kaya ganito na guys yung laki nila. Sa, ang tansya ko guys na taon dito siguro nasa fifty years na itong mga talaba na to. Nakapagpalaki rin talaga guys sila ng masyado dun sa ilalim dahil bukod sa malalim guys yung kanilang tirahan ay madilim dun. Pag sumisisid nga guys itong tropa natin si Jeric ay sabi niya ay medyo madilim daw talaga dun sa ilalim at nakakatakot. Pero buti na lang guys, pag umaalis tayo ay palagi tayo nagdadasal kay Lord tuwing aalis tayo sa vlog para protektahan at ingatan niya tayo sa anumang panganib. At eto nga guys, isang malaking talaba ay nabiyak na dun sa ilalim. Tingnan nyo naman guys, grabe oh, sobrang taba niyan at madilaw-dilaw na talaga yung laman niya. Nung unang guys nakita ko nga itong mga talaba na to ay kahit ako mismo hindi rin ako makapaniwala, at hanggang ngayon guys ay naa-amaze pa rin ako dito sa laki ng mga talaba na to. Laki, tapos may nabuksan na isa. Oh, rin malaki pa isa. Oh, nabuksan na. Ayan oh. Siyempre sumisid dyan guys, Jeric, yung tropa natin nasa likod.
Ayos, kilawin na natin yan. Noong nakakuha na nga guys kami na medyo marami-rami, agad na rin kami umuwi dito sa may munting palaisdaan natin para dito magluto. At eto nga guys, agad na rin sinimulan ng camera girl natin yung paggagawa natin dito ng chili garlic. Kailangan kasi guys natin gumawa ng masarap na sausawan dito para mas solid at quality yung food trip natin sa mga giant talaba na to. At eto na nga guys, yung model lang <laughs> talaba natin. Ayun, oh, grabe, sobrang laki niyan guys. Paniguradong kahit isang piraso nito ay talagang mabubusog ka. Dito na rin kasi guys namin naisipang magluto nito o mag-ihaw sa munting palaisdaan kasi nandito guys yung mga gamit namin at iniwan namin kanina. Maraming maraming salamat nga pala sa mga taong nanonood at palagi nakasuporta pa rin sa atin. At road to two million followers na tayo guys, konting-kunti na lang. Maraming maraming salamat sa walang sawang panonood at pagsuporta nyo sa aming magkakaibigan. At hayaan nyo guys, patuloy namin kayong tatakamin at dadalhin namin kayo sa masayang adventure natin palagi. At dito nga guys, nilagay na ni Miss Napadaan itong ating butter, tapos ginisan na rin dito guys yung bawang. Iintayin nga lang guys natin mag golden brown yan at pag okay na, ilalagay natin itong napakaraming sili na magpapasarap dito sa ating sausawan. Para naman guys medyo may alat at konting tamis, ilalagyan din natin to ng konting oyster sauce para talabang talaba talaga. Habang nagluluto nga guys ng chili garlic oil dun yung ating kapatid na camera girl, ay kami naman guys, eh, binubuksan namin itong mga malalaking talaba at sobrang hirap talaga niya guys buksan. Sa sobrang laki ba naman guys itong mga talaba na to, ay paniguradong hirap ka talaga sa pagbukas nito. Bukod nga pala guys sa malalaki siya ay napakatataba rin niya. Kung makikita nyo guys yung mga laman niya ay medyo madilaw-dilaw talaga. Mukhang hindi ko na nga guys kayang kainin to na kinilaw, kaya ang ginawa namin ay iihawin na lang muna natin to. Habang nag-iihaw nga kami dyan guys, ay natatakam na yung tropa natin si Balong at si Jeric dyan. Tapos sasabayan pa guys natin itong chili garlic oil na ginawa ng ating kapatid. Grabe, sobrang solid nito guys at talaga namang food trip malala tayo. Syempre kailangan muna nating maghintay at ihawin ng maayos to para mas masarap guys yung luto natin. At nung okay na guys, syempre magdadasal muna tayo kay Lord bago natin to food tripin.
Hey guys, oh. Tingnan, oh.
Sawsaw dun.
Sausaw. Ah! Sausaw. Tikman natin.
Aw.
Quality kaya to.
Init.
Init. Mm.
Ano kaya?
Ang sarap.
Aw, init. Oh.
Mm, guys, oh. Ah, quality. Chili oil.
Oh.
Mm. Huh. Mm. <laughs> Ayos, food trip tayo. Sarap.
Isa na naman guys, solid at quality food trip ang nangyari dito sa adventure natin. Kaya hanggang dito na lang muna guys.